Hmm?
Pansit. Ang ang, ang ahong gitimpla ang bomba. Ano?
Ay, yung turmeric na ano?
Yung turmeric. <laughs>
May ininit ka pa dito?
Oo, ano? Nag-iinsan.
Buti ay rin siguro. Ano?
Hindi dami.
Kakape ka pa?
Nakagigutom ko.
Kakape lang kita.
Isanay naman ko ano basta. Na, ano? Unsa man eh?
Hmm?
Paksiw?
No, dala ko kay kaunon ko kay nagutom ka na ko. Tulo ka piraso.
Alam mo, kung kayayaan mag, mag, magpansit, hintaon og puro pansit, way kanon.
Kay waray may ang tuon-tuon.
Kay wa man magungan. Kay na, nawala naman kasi hindi, wala nang kaon-kaon kanon. Pansit na, ayan.
Da.
Ha?
Ay, matitay initan di dinay.
May dala pa ng tubig. Ba't ko itong ininit?
Ay, bago ba ito?
Oo. Pag-init.
Kukuhanin ko na lang akong kuan. Ang baso kong dako. Good evening.
Yan. Iya, bising ka. Yeah.
Karog na dito kagabi na.
Ang sabi mo, good evening.
Ha?
Hindi naman good evening, good evening.
Ah, kay ahay makita mga on didi. Dida.
Kay di kay kay pwede man ini kung kay huga hugasan man eh. Hindi pwede man hugasan. Ay, pwede. Uyat ka na. Kay kini iyan pansit ko.
Dili dili na.
Aho lang ko na kay baka baka langgawin.
Ay,
Kay maniwala mo ganda. Mamaya.
Ila na to didi, didi.
Dito.
Ha?
Dili. Ah, dito i- i- ilalom sa kuan. Kini kini.
Puno. Dara mo anong dito mo dara?
Kini sila.
Oh. Uwi ng sandok ko. Ay, uwi ko na pagsisayin, kaya ako ng balay, sakit. Iko, ah, okay, nga yung balay kay dako. Yung balay, oh, kagaya lang sa balay ko, dumag ang gamit. Ikan.
May kutsara.
Ano ito?
Nalilito ako. <laughs>
Pero lagi, ini. Ang kutsara ay ini.
Guti ay lang naman ni Ninay. Diri man ni klas kasya.
Ang alin?
Tubig.
Ah?
Diri kasya.
Hindi na
Guti ay lang ito, oh.
Abi man mag-init pa.
Ha?
Mag-init.
Alanganin man ito. Kuan. Kung mag...
Buti ay la di ay.
Magtuturmeric kita, diri kasya. Ikaw lang kuan, isa lang baso. Usa lat baso.
Kay na na na
Adi man mo blue, didila. Mausagad lang ito.
Ano, initin natin ang paksiw? O ano?
Hmm?
Pansit? Initin natin. Eh, masarap init.
Initin na lang natin yan.
Ha?
Initin, tapos mag-init tayo tubig ulit.
Hain man ang initan.
Ginpakianahan kita kanina kung hain na.
Aw,
Guti ay na lat initin lanay na eh. Pang usa ka baso la. Iniimo maeda na. Pang usa ka baso gad la. Muna.
ikaw na muna.
Ikaw, ikaw ang gintimplahan ko.
Uy, pagito na. Ikaw muna kay.
O di na oh. Ikaw gad la, oh. Ikaw na. Timplahan na kita didi.
Tuyo man na kita gintimplahan.
Ako lang ang puribunan. Panahon ah.